Mahilig ka ba kumain ng junk foods? Ito ang maaaring mangyari sa atin kapag mahilig tayong kumain ng junk foods. Ang dami nating sakit na pwedeng makuha gaya ng stroke, cancer, heart attack, diabetes, at respiratory infections. Yung energy level natin medyo mababa kasi ang junk foods ay parang low octane rating na gasolina na nilalagay natin sa katawan natin. Kung gusto mo maging mala sports car ang performance mo, kumain ka ng masustansyang pagkain. Pansinin nyo, masaya tayo pagtapos kumain ng junk food, di ba? Tapos, pagtapos ng ilang minuto, yung mood natin bigla na lang hindi nagiging maganda. Ito ay dahil nagkakaroon tayo ng spike at biglang drop sa level ng dopamine natin. Nagiging makakalimutin tayo. Kasi nga, yung sustansya na napupunta sa utak natin ay puro hangin. Bibigat ang timbang natin dahil walang masyadong sustansya ang junk food, hindi tayo nasasatisfy. Kaya kain pa din tayo ng kain kahit libo-libong calories na ang nakain natin. Rurupok ang mga buto at ngipin natin. At yung tulog natin, hindi nagiging mahimbing. Ang pagkain mayaman sa magnesium at zinc kasi ang nagbibigay sa atin ng mahimbing na tulog. Ang dali at ang sarap kumain ng junk foods, di ba? Pero ang katawan natin, naniningil yan. Ang tanong ko sa'yo, gusto mo bang maiwasan ang hindi magandang dulot ng junk food sa atin? Comment ka ng yes, turo ko sa'yo kung paano sa susunod na video. Huwag kalimutang i-share at mag-follow para sa marami pang health tips. God bless you all. Peace.